Pilipinas. Dito po ay hating gabi na siguro malamang. Na kami po yung mga OFW dito sa Riyadh.
Ating
Ang agency po namin dito is Al Arabid. Humihingi po kami sa inyo ng tulong na makauwi na kasi ang tagal-tagal na po namin dito lahat. Nandito po yung mga kasama ko. Ang tagal na po ng iba rito, may buntis pa po. Tapos, mayroon pang distress. Gusto na rin po namin umuwi. Humingi po kami ng tulong sa lahat ng makakakita nitong video na to sa OWWA o Migration, Polo man o kahit sino man, kahit kay Tulfo, humingi po kami sa inyo ng tulong para makauwi na kami. Kasi iniipit na po nila kami. Gusto po nila kami bumili ng ticket namin para makauwi ng Pilipinas. Tapos isang beses lang po kami kumain sa isang araw. Kaya sana po matulungan niyo po kami lahat. Nandito po yung mga kasama ko. Yan po sila.
Po.
Humingi po kami ng tulong. Nandito po kami sa Riyadh.
Tulungan niyo po kami, tulungan niyo po kami.
Ang agency po namin dito, Al Arabid.
Iba-iba.
Iba-iba pong agency po kami rito.
Sa Pilipinas.
Meron, ang agency po namin dyan sa Pilipinas is Happy World, True Riches, at GSC. Sana po, Aljo. Aljo din po yung isang agency.
Hinihiling lang po namin na matulungan ko lang.
Hinihiling lang po namin matulungan nyo kami makauwi agaran kasi ang dami.
Kasi wala po pera para bumili ng ticket.
Wala na po kaming pera pambiling ticket, wala na po kaming sabon, toothpaste, all things, lahat, wala na po kami lahat. Humingi po kami sa inyo ng tulong. Sana po matulungan nyo kami lahat. Please lang po. Please, humingi po kami sa inyo ng tulong. Please.
Panoorin mo lang.